Mga boss, magandang umaga. Mayroon po akong bagong ano, uh, inakay ng ibon. Hindi po ito ano, hindi po ito alimokon, pero pamilya daw ng alimokon. Ah, mas malaki po daw sa alimokon, yung trip, ah, bali triple yung laki niya sa alimokon.
Yung tuktok niya malaki talaga.
O yan, parang pero yung kam- kamukha daw ito ng alimokon. Pero sobrang laki lang daw talaga. Halos triple po, parang daw kalapati daw kalaki. Ah, sinabihan po ako ng kaibigan ko na si Botski Vlog na may kilala daw sila na ano, na nakakuha ng inakay na hindi nila doon po nila nakuha sa baba oh. Naglilinis po sila ng garden tapos naputol nila yung may pugad niya, hindi nila alam na may pugad daw. Kaya hindi nila hindi daw nila alam kung paano buhayin. Kaya sinabihan ako ni Boss na kung baka gusto kong buhayin yung nakuha ng inakay. Kahapon pa po nila ito nakuha pero pinakain nila ng saging. Yan po yung mukha niya oh. May mukha po ng saging. Ito po si Botski Vlog. Yan.
Pasupport lang po sa account ko, Botski Vlog.
Yan, pakibisita po sa munting bahay niya mga boss. Botski Vlog. Yun po yung nakakuha. Tapos sinabihan niya si Bots na may inakay silang nakuha na hindi nila kayang buhayin. Kaya sinabihan po ako ng kaibigan ko na si Bots na may inakay dito. Kaya kahit medyo malayo mga boss, pinuntahan ko talaga. Yan oh. Almost one hour and thirty minutes yung travel namin dito papunta. Maganda ito pag lumaki na daw. Kasi kasing laki daw ng kalapati. Pero pamilya daw ito ng alimokon. Kasi mayroong ano, mayroong white earn yung ano niya, kilid ng tenga niya. May white po. Pamilya talaga ng alimokon. Pero medyo maitim lang daw ito pag lumaki na. Ah, boss, anong huni nito pag lumaki na?
Pag lumaki ang huni niyan.
Yun ba yung huni niya?
Oo, oh, ganun po.
Yan. Yun po yung huni niya, guys. Pauwi na po ako mga boss, pero napadaan pa ako dito saglit. Picture picture muna tayo dito sa Daday Falls. Yan. Sobrang ganda po dito mga boss. Ito po yung nakikita nyo mga boss pag dito po kayo sa taas. Sobrang daming tao po dito. Yung mga nakakulay puti po na nakikita nyo, mga tao po yan. At ito naman ang itsura ng Daday Falls sa malapitan mga boss. Sino pa ba naman ang hindi maparelax dito? Ang ganda ng tanawin, di ba?
Dito na po ako sa bahay mga boss. Kaya papakainin ko na sila kasi alam kong nagugutom na po sila. Ngayon pa lang po kami nakikilala pero nagtitiwala po sila sa akin, no? Kasi humihingi na sila ng pagkain. Pag ganyan po yung ibon, madali lang po paamuhin. Yan. Gutom na siguro ito sila. Kaya papakainin ko na po. Ito po yung gamit ko. Cerelac at saka Chick Booster po. Rice and soya, Cerelac po yung gamit ko na flavor. At baka may nakakilala po sa inyo mga boss kung anong klaseng ibon ito. Paki-comment naman sa comment section. At saka shout out nga pala doon sa mga basher ko. Huwag kayong mag-alala mga boss kasi pag kaya na nilang lumipad, pakawalan ko rin ito. Tulad po doon sa mga alaga kong Emerald Dove at saka Red Turtle Dove at saka Alimukon. Pati na rin yung mga bato-bato ko po. Kunti lang muna yung ipakain natin mga boss para hindi sila mabigla at hindi sila manibago sa kanilang pagkain. Ito po yung itsura nila sa malapitan. Yan mga boss, oh, parang alimukon din, oh. Kasi may puti din dito sa ano nila, oh, sa baba ng tenga. Kasi ganyan din yung alimukon. Pero yung inakay na alimukon hindi po kulay itim. Medyo gray po yung alimukon. Pero ito medyo black po. Basa pa yung dibdib nila kasi hinugasan ko yung ano, yung saging dito sa dibdib nila, oh.